Hello guys, katatapos lang ng duty namin. So pauwi na kami ng bahay. Yan mga kasama ko. Usapik, say hi! Ayan. So dito nga ako maghagdanan. Ayan guys, maghagdanan lang tayo. Hello! Shout out! <laughs> Yan mga kabayan. So bago tayo uwi guys, punta na tayo ng supermarket. Bibili lang tayo ng pangkulay ng bukas kasi bukas day off namin. So wala kaming hindi muna kami lalabas kasi magastos. So pagtripan ko muna yung buhok ko para may gagawin naman ako. Okay guys. Yung ano lang, yung kulay ano no? Parang ganito lang.
Yung hindi masyado, oh, yung mga ganito ba, yung mga dark dark ba?
Mga ganyan no. Mm. Pero ito maganda yata ito, yung kulay na yun.
Oh, ito ash deep, oh, yung medyo dark dark sa konti.
No? Medyo na konti.
Ito, oh, 13 no, 1295.
Ano yan, 12 na lang? Ah, 12.95. Ito yata, 8.
Napay uban diri oh.
Oh.
Bisaya ka sir?
Bisaya.
Ah, sarap.
<laughs> Sige, tagtagalog yun.
Sudan.
Paningot na tayo Tagalog.
Sudan.
Pinapawisan na tayo ng maraming singot ah.
Kani oh, parehas naman sila.
Kana siya.
Oh.
Pero gusto ko yung kanang kuan gid ba, kanang ingani, color ba? Kanang murag
Mao ra silang kuluran ni pero ang kuan lang ba quality lang.
ang quality, oh.
Ang quality pero kani unsa ni Japan siguro ni.
Abi na ko dili ka Pilipino kay pirmite ka kitaan ba kung Pilipino man gyud ka ni murag maglahi ibang lahi.
Dili lang na dito.
Taga asa ka?
Davao.
Asa dapit?
Dark blonde, light blonde. Pero pwede na ka ani light blonde.
Ah, kani kani kani.
It's oh, dul sa katong kuan X0.
Oh, ano unsa may 8 1?
Hindi, gamay ra kog diferensya na.
Ah, ang iyang light. Ah, kanina lang siguro.
Oh, gamay ay diferensya ra ko.
Ah, akong magsuon.
Oh. Asa mo ka?
Sa taas.
Oh, Talyan. Dugay na ba
Mag 2 years na.
Ah.
Pero gikan mi sa Alhasa. Dito mi nagdugay sa Alhasa. Ikaw dugay na ka diri?
Taon na pa taon.
Sus.
Ay, mari nga kulura ang kung kuan lang ba pero mao ra ni siya na light light blonde.
Mora ni sa kolor. Oh.
Mga nana ang kulor niya.
Pero pwede siguro na ako kuanon.
Dara oh mo ning oh, pwede ra.
Kanang tungaon. Unsa man ni?
Pwede ra. Ayo lang hulo tag mix kay mugahi lang na. Kuan lang mo i-mix.
Oh, kanang kuan.
Di mo hotdog og kuan ba?
Tunga-tungaon na. Iha mi sa second floor.
As kanto no.
Oh. Oh, ono sa ko bro? Kana guys, mao ni akong napalit. Ah, kuan. Ah, bayaran lang nato guys.
Ang tindero kay Bisaya pa taga Davao. Ang ato sa bayaran. So yun guys, nakabili na tayo ng pangkulay ng buhok. Ito yung natural color. So titingnan nyo mamaya guys pagdating namin ng bahay kung maganda ba yung resulta na nabili kong ano, kasi first time nating first time natin magkulay na makasama ko. So, oh, shout out, shout out. Yan. So, abangan nyo guys mamaya pagdating sa bahay ha. Yan, pakulayan natin. Kasi marami na tayong puti na ano eh. Marami na tayong puti na buhok. Para naman hindi tayo halatang 50, kulayan na lang natin. Hala.
बाइक चलाउने रे फेरि
Wow.
तुम्हारा मोबाइल का ये लाइट ऐसा क्यों आता है?
बाटो त्यस्तो पिच नगरेको
अभी तो
बाटै त्यस्तै छ त। आमाहरूले।
So, yan guys, dito na tayo
मालूम नहीं कौन आया है, लेकिन बाकारा एक और है उधर।
अच्छा, उसी के बगल में।
sa accommodation ng mga Bisaya.
हाँ, तो वो कोई दूसरा खोला होगा फिर।
Ah, Salima? Kaya bola Salima?
हाँ? अरे यार, बोलता हूँ पीछे का मिल जाता तो सही था।
So, magbibihis na tayo guys. Tapos, umpisahan na natin ang pagtina ng buhok. <laughs> Madam, say hi. Sapik, kalam kulo na por. Oh, oh. May ilaw pala eh. So ito yung nabili natin guys na pangpakulay ng buhok. I-unboxing na natin guys. Ayan. Naka-sale to sa ano eh, Hyper. Sa halagang 10 reals na lang. Mga ano sa atin. Then, mga 150 pesos. Ayan. Titingnan na natin guys kung paano gagamitin. Ayan, ito. Tapos meron dito. Ano to? Tapos merong ano to? Hindi ko alam. Tapos meron tayong mayonnaise. Mayonnaise ba ito? Shampoo. Ayan. So basahin mo natin guys kung paano gagamitin to. Inchik. Kongkoy la ambochiki. Ayan. Ayan. Dapat susundin natin yung mga instructions dito. Paano gagamitin para safety. So yun guys, umpisahan natin guys. So ayan guys, nandito na tayo sa kubita. Dito ko na lang siya i-mix kasi wala akong lalagyan eh. May ano naman akong lumang ano dito. Ayan, lumang toothbrush. Ayan lang. Tapos may dala akong gloves galing sa restaurant. Ito na lang gagamitin natin. Tapos ayan. Basta ito yata, hatiin ko na lang to. Yung ano niya. <clears throat> Ayan.
Yan, hatiin ko lang to para magamit pa natin sa ano, sa susunod. Uy. Ano ba yan? Yan, hindi naman siguro ito mapanis. Pagka hindi maapos. Oh. Ayan. First time natin itong magpakulay guys ha. Ay, first time na ako ang nagkukulay kasi dati nagpakulay ako. Ibang tao yung nagkukulay eh. Tapos ito yata. Hatiin din natin to. Mix lang tayo ng mix. Ayan. So ngayon, natin. Paano kaya to? Umpisahan. Ganun lang. Umpisahan natin para parang maanghang. Amoy pinya. Amoy pinya siya guys. Ay, amoy prutas na. Na ano. Ayan guys. Parang medyo mainit dito sa ano. So abangan nyo guys, mga 30 minutes. Babanlawan natin to. So yun guys, bago natin babanlawan, magpapagupit lang muna ako dito guys. Para madoble, para maisa na lang yung ano, yung shower natin. Hadalay na ha, malamahin na.
मालूम मालूम।
Mapi shell tawil-tawil. So ayan guys. Ginapitan ako ng Indiano. Siya yung tagagupit sa akin eh. Yung bayad niya ano lang 10, pero binibigyan ko ng ano. Binibigyan ko ng 15, minsan 13, 14, ganyan.
Para? Pa rin. Parang wala, hindi pa rin maano yung kulay. So yun guys, tapos na ako nagpagupit guys. So babanlawan na natin. Titingnan natin kung anong resulta ng ano natin. Ayan guys. Ang ating tubig. Ayan.
Oh, ang nindot na yan. Ang carpet yan lagi. Wala na may butang sa ubos.